Guys, nauuso ngayon ang sakyanan ng collection ng mga cars. Ito yung bago kong collection, guys. So, ilan milyon ito? Ito, eighty million. Ito naman, twenty million. Ito, ten million. Ito ang mga bago kong collection ngayon, guys. Tingnan nyo. Malutong. Guys, oh, walang makakapantay sa mga collection ko, guys. Oh, tingnan nyo. Ito. Hindi ko na alam kung ano mga pangalan nitong mga collection ko. Oh. Diyos ko po. Oh, bahala kayo dyan. Basta ako masaya. Ang dami kong sasakyan na koleksyon. Yan. Yan. Mm. Kita mo? Bahala na magkaano-ano yan. Basta collection ang collection ko. Mm. Ayaw nyo yan? Kaya nyo ang collection ko? Sige, tumbasan nyo. O, sige guys. Bye-bye.